Well, guys, meron tayong ano. Merong umuubos ng dahon ko. Ayan. Inuubos niya yung dahon ko. Ang laki, oh. Yung gabi-gabi ko, eh, wala nang dahon. Naging ano na, oh. Oh, tingnan mo. Ubos na yung mga dahon ng mga gabi, oh. Ikaw ang salarin. Ikaw yung salarin, my dear. Ito mo, laki-laki niya, oh. You're so big. Ang aking mga ano, mga gabi-gabi. Tanggalin natin siya, mga idol, kasi inuubos na yung ating dahon. Yan, ang laki-laki, oh. Ibigay natin sa ating chicken. Dito, pwede dito. Ah, chicken ah. Naku. Manol ka din. Takot siya pa. Itong chicken. Takot ka dyan? Laki, oh. Ayaw ni chicken. Ang laki kasi. Ito, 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 kay ano. Ito naman, wala kang patawad eh. Ayan. Sa'yo na yan. Diba?